Wastong paraan ng paglalaba gamit ang washing machine. Pagbubukod-bukurin ang damit na dekolor at puti. Tignan ang bulsa, ayusin ang mga zipper ng pantalon upang hindi magbuhol-buhol. Kusutin muna ang puting damit bago ilagay sa washing machine. Ilagay sa washing machine ang panlaba tulad ng powder at iba pa, at saka ilagay ang damit. Iset ang timer base sa dami ng labahan. Pagkatapos i-washing ng ilang ulit, kusutin ito at ilagay sa batyang may laman ng tubig. Banlawan sa una, dalawa at sa pangatlo. Lagyan ng Downy para mabango ang damit. Pagkatapos mabanlawan, ilagay na sa dryer para matuyo ng bahagya. At isampay na ang damit pagkatapos dryer.